Isang mapagpalang araw naman po mga kapatid at muli tayong mag-aaral ng salita ng Diyos. At ang salita ng Diyos na ating pag-aaralan, atin po itong kukunin sa may Old Testament, sa may Kawikaan, Kabanata Siyam, talata sampu hanggang dalawampu. Ang sabi dito, ang paggalang at pagsunod kay Yahweh ay pasimula ng karunungan. Ang pagkilala sa banal na Diyos ay may dulot na kaalaman. Sa pamamagitan ko, hahaba ang iyong mga araw dahil sa akin lalawig ang iyong buhay. <clears throat> Kung mayroon kang karunungan, mayroon kang pakinabang, ngunit ika'y magdurusa kapag siya'y tinanggihan. Sabi po sa N I V translation, sabi doon, the fear of the Lord is the beginning of wisdom, and knowledge of the Holy One is understanding. For through wisdom, your days will be many, and years will be added to your life. If you are wise, your wisdom will reward you. If you are mocker, you alone will suffer. <clears throat> Mga kapatid, mga kaibigan, mga magulang, ito po ang salita ng Diyos. So, salamat sa Panginoon. So, habang ako'y nagpapahinga, no, dito sa aking second job, ay ito po yung um, mensahe ng Diyos sa araw po ito para po sa atin, na ang sabi doon, yung paggalang at pagsunod kay Yahweh, ito po yung pasimula ng karunungan. Ha? Kung tayo ay magkaroon ng banal na takot sa Diyos, uh, ito yung uh, umpisa, ito yung pasimula, no? Sabi doon, beginning of wisdom. Kasi alam naman natin na ang Diyos ang uh, bukal ng karunungan. No? Siya, siya talaga yung uh, pinagmumulan ng karunungan. At uh, itong karunungan na ito, hindi ito yung katulad ng karunungan ng mundo. No? Kasi yung pagiging marunong sa mundo is pagiging tuso. <laughs> Di ba? <laughs> Pero dito mga kapatid, itong uh, karunungan nitong wisdom na ito na galing sa Diyos, kapag ito'y napasa atin, ito yung maglalagay uh, sa atin sa isang maayos na pamumuhay. No? Ito yung magiging uh, uh, magtuturo sa atin ng mga moral, no? Uh, grounding, no? Sa kung paano tayo mamumuhay sa mundong ito, paano tayo makikipagtungo, makikitungo sa kapwa natin, uh, sa mga gagawin natin, sa mga pagpaplano natin, sa mga sa lahat, no, ng mga Pwede nating isipin, pwede nating gawin sa buhay natin sa mundong ito. So napakahalaga ng uh, karunungan. At itong karunungan na ito ay makakamit lamang natin kung tayo po ay magkakaroon, sabi doon, ng fear of the Lord, yung paggalang at pagsunod. Yung tayo ay, tawag doon is banal na pagkatakot. No? Tayo ay katulad sa magulang, uh, tayo ay sumusunod sa kanila uh, bilang merong paggalang, no? Na, na pagsunod. So kaya nga sa translation sa Tagalog, no, ang paggalang at pagsunod. Kaya nga napakahalaga na kailangan na nandun yung respect, no? Nandun yung paggalang at uh, yung pagsunod natin sa Kanya, merong respeto, no? Kasi merong mga taong sumusunod sa Diyos o na ano lang, pakitang tao, di ba? Para parisa sa may mga tao minsan na sumusunod lang, uh, pero walang respeto, walang galang doon sa taong uh, uh, nag-uutos sa kanya o namumuno sa kanya. No? Hindi po ganon. Ang gusto ng Diyos, uh, kapag uh, tayo susunod sa Kanya, siya kasi yung mamumuno sa atin. No? Kaya uh, siya yung namumuno sa atin at bilang tayo susunod sa Kanya, kailangan susunod tayo na mayroong paggalang, merong banal na pagkatakot. Yung banal na pagkatakot na yon, ito yung uh, mag-iiwas sa atin sa paggawa ng bagay na alam natin na hindi magugustuhan ng Diyos natin. No, yun ang banal na takot. Katulad sa magulang, di ba? Pag may takot tayo sa magulang natin, ay ito yung nag-iiwas sa atin na gumawa ng hindi tama, di ba? Ito yung nag, uh, na mag-isip tayo, no, bago natin gawin yung isang bagay, pinag-iisipan muna natin kasi uh, uh, tinitignan kasi natin muna yung magiging reaksyon ng magulang natin kung gagawin natin to o hindi. Matutuwa ba sila o hindi. So yung takot na yon, ito yung magiging gabay natin, <laughs> no? Di ba? Ito yung para magiging uh, ano, may, may tawag dyan eh, yung parang check and balance <laughs> natin, no? So ganun din sa Diyos eh, di ba? Pag mayroon kang banal na takot, uh, bago tayo gumawa, magdesisyon o magsalita ng isang bagay, uh, tinitignan muna natin, no? Pinagninilayan muna natin kung ito ba ay makalulugod, matutuwa yung Diyos o hindi, no? So yun ang kahalagahan ng fear of the Lord, no? Yung paggalang o yung banal na pagkatakot sa Kanya, no? Yung respect natin uh, sa Panginoon. At sabi doon, tayo ay magkakaroon ng karunungan at ang pagkilala sa banal na Diyos ay may dulot na kaalaman. At sabi doon, the knowledge of the Holy One is understanding. Yung magkaroon tayo ng kaalaman tungkol sa, sa Diyos, ito ay magdudulot sa atin ng pagkaunawa. Diba? Sabi doon is understanding.
Di ba? Uh, mahalaga na hindi lang natin siya alam, hindi lang yung magkaroon tayo ng karunungan, kundi ano man yung mga bagay na ating natututunan at nalalaman, napakahalaga yun, ito'y ating nauunawaan. Di ba? <laughs> Nauunawaan natin. Kasi minsan, may mga tao minsan, minimemorize lang yung kanilang napakinggan, yung kanilang mga nalaman, nasa utak lang. Di ba? Pero, iba kasi pag sinabi mong nauunawaan mo yung isang bagay. Kasi kapag nauunawaan mo isang bagay, kaya mo siyang i-explain sa simple. No? Yung mahirap na, na salita, pwede mo siyang medyo mapababaw o na para maunawaan ng iba. So, ibig sabihin kasi ng ano yun, yung nauunawaan mo, yung isang bagay, kaya mo siyang gawin. Diba? Uh, kaya mo siyang gawin, kahit uh, paikot-ikutin pa yung tanong sa'yo, ay alam mo kung paano yung gagawin mo. Kasi bakit? Kasi nauunawaan mo eh. Diba? Nauunawaan mo yung, yung ginagawa mo. At the same time, ganun din sa buhay, di ba? Yung mga pangyayari sa buhay ng tao, napakahalaga understanding, yung pangunawa. Di ba? Uh, bakit niya nagawa yun? No? Bakit, bakit ito? Bakit hindi ganun? Bakit siya? At bakit hindi ako? <laughs> Di ba? Yung lahat, yung mga nangyayari sa buhay natin, ipapaunawa sa atin kasi ng Diyos yun eh. No? May dahilan. Yung ano dun is, kapag na kay Lord ka kasi, lahat, naniniwala tayo na ng lahat na bagay na nangyari sa buhay natin, may purpose at plano ang Panginoon. Kaya nga, napakahalaga na kay Lord tayo kasi yung mga bagay na yon, yung mga question natin, yung mga bagay na parang uncertain tayo, ay bibigyan ng kaliwanagan, no? Ipapaunawa. Pag sinabi kasi na ipapaunawa, yung kaunawaan, ipaliliwanag sa iyo, no? Magiging maliwanag sa iyong isipan, sa iyong paningin, sa iyong damdamin, yung mga bagay na yon, no? Ipauunawa ng Diyos. So, ibig sabihin, paliliwanagin sa iyo. Amen? Yung mga bagay na parang um, madilim, o mga bagay na parang hindi hindi mo matarok ng iyong isipan, no? Kaya makikita mo sa Bible, di ba? May may mga verses din sa New Testament na yung mga bagay na hindi maunawaan ng mga alagad, ng mga tao, ipinaunawa sa kanila ng Diyos, no? Binuksan yung kanilang uh, kaisipan, no? Binuksan yung kanilang pangunawa na maunawaan nila yung bagay na isinalaysay ng ating Panginoon, no? So, napakahalaga yun, yung pangunawa. Kasi nagiging open yung isip mo. Open-minded ka, no? <laughs> Hindi yan sa negosyo, ah. Hindi yung negosyo na open-minded ka ba, no? Hindi gano'n, no? Uh, ipapaunawa sa iyo ng Diyos, eh, no? So, nagiging open ka, ano man yung mga nangyayari sa paligid mo, ipinapaunawa sa iyo ng Diyos. Bakit? No? Kasi bakit? Kasi napakahalaga ng pangunawa kasi makikita mo rin yung pagtuturo ng Diyos. Diba? Makikita mo na uh, sa kabila ng mga tao, kunyari may mga tao nagkasala sa iyo, hindi lang sila yung ano eh, yung nakikita mo yung pagkakamali nila, kundi ikaw mismo, uh, makikita mo rin, oy, may pagkukulang din ako, no? May pagkakamali rin ako siguro, no? Ipapaunawa yun ng Diyos eh. Diba? Makikita mo na um, mapapaunawa sa atin yun ng Diyos at uh, ang mahalaga doon ay marunong tayong tumanggap. Di ba? Good man yun sa sa tingin mo o hindi, ay tanggapin mo. <laughs> Di ba? Good man o sa hindi sa pandinig mo, pero kung yun ang totoo at uh, ipinaunawa sa iyo ng Diyos, tanggapin natin. No? At hingin natin yung biyaya ng Diyos na tulungan tayo na maiayos yun at mabago. <clears throat> Di ba? So sabi lang, sa pamamagitan ko, hahaba ang iyong mga araw dahil sa akin lalawig ang iyong buhay. No? Uh, for through wisdom, your days will be many and years will be added to your life. Di ba? So, siyempre, kapag may karunungan ka, meron ka ng kaalaman, tapos meron ka pang pangunawa, lalawig talaga yung buhay mo. Kasi bakit? Tuturuan ka sa inyo paano ka makideal sa tao. Di ba? Sa mga situational. Di ba? Kunyari, may nagwawala dyan, o kaya may taong mainit yung ulo, o kaya may mga taong uh, <clears throat> uh, gumagawa ng hindi maganda tungkol sa iyo. So, ang Diyos ang magtuturo sa atin kung sa mga ganun sitwasyon, ang Diyos ang may bibigay sa atin ng karunungan at kaalaman. No? Ipapaunawa sa atin yon at siya rin mismo yung magtuturo sa atin ano ba yung dapat natin gawin. Di ba? Kasi nandun yung karunungan ng Diyos eh. Yung karunungan ng Diyos na yun na ibinigay sa atin, yun ang mag-guide sa atin. Yun ang tutulong sa atin. Diba? Siyempre, kung makita mo may nagwawala dyan, <laughs> nagnahamon ng away, o, siyempre, dahil may wisdom ka na galing sa Panginoon, alam ka lang naman na lapitan mo yun at makipag-away ka rin. <laughs> Di ba? So, naiiwas tayo sa gulo. Di ba? So, pinapakalma ka, kunyari sa mga road rage, di ba? Madalas yan, madaling uminit yung ulo mo, di ba? Kasi maraming uh, mga kamote riders din, no? Hindi lang sa Pilipinas, kahit dito sa Canada, marami rin ditong kamote riders. <laughs> Marami rin kamote riders dito, di ba? So, ano kay, bibigyan ka ng, ng wisdom o papatulan mo ba to? No? Kung papatulan mo yan, hindi rin maganda yung magiging epekto, di ba? Maaabala ka pa. Di ba? Maapektuhan din yung uh, driving skills mo. Di ba? Ma- malalagay pa sa peligro yung buhay mo pag nadala ka sa init ng ulo mo. So makita mo, ginaguide tayo, no? Ginaguard, no? Hindi lang guide, kundi ginaguard, no? Tayo ng wisdom, ng karunungan, yung kaalaman at yung pangunawa na ibinibigay, bunga ng ating uh, pagkatakot sa Panginoon. So makikita mo yung pagkatakot sa Panginoon, hindi lang wisdom, Nagdudulot pa ito ng kaalaman and the same time, understanding. No? So, tatlong bagay na yon, hallelujah, no? Talagang hahaba ang buhay mo. <laughs> No, lalawig yung buhay mo. Kasi yun ang problema sa mga ano eh, bakit may mga tao minsan, imbes humaba yung buhay, umiiksi. Kasi sinabihan ng bawal tumawid. O, oh, bawal tumawid, naka, nakakamatay. <laughs> Ayun, tum- tumawid. No? Uh, kaya hindi mahaba yung buhay. <laughs> Diba? Kasi mer meron na eh, may warning na eh. No? Alam mo yung bagay na ito, makakasama sa kalusugan mo, pero tuloy ka pa rin ng tuloy. Diba? Sinabi na sa'yo may diabe- diabetic ka na, may high blood ka pa. Diba? Kaso masyadong, minsan di natin ginagamit yung wisdom na binigay ng Diyos. Andun na yung wisdom eh, na binigay eh. Diba? Nandun na rin yung pangunawa eh. Kaso ang problema minsan, ayaw lang kasi natin gamitin. Yun ang problema minsan. Kasi bakit? Kasi uh, masyado din nakadepende sa maintenance mo. <laughs> Sabi mo, may gamot naman, no? Ah, okay lang ito kumain ng baboy, may, may gamot naman ako sa high blood ko. So, makikita mo, sayang eh, no? Ibinigay na ng Diyos yung karunungan na yun. Binigay ng Diyos yun para ipinaunawa rin sa atin yung mga bagay na yun. Kasi nga, para iiwas tayo. Di ba? Eh kaso hindi natin, hindi natin uh, ginagamit. Kaya minsan, mas sobra pa tayo sa mangmang. <laughs> Mas mo, yung mangmang maunawa mo pa kasi mangmang eh, di ba? Pero yung binigyan ka na ng karunungan, binigyan ka na ng kaalaman, alam mo yung tama ang mali, alam mo yung makakabuti sa iyo saka hindi, naunawaan mo naman, di ba? Kasi pag tinanong mo, alam mo ba, Brad, alam mo ba sis, na masama yan sa katawan mo? Alam naman nila, naunawaan naman nila. Pero ang mahirap, <clears throat> hindi nila kayang gawin. <laughs> Di ba? <clears throat> Kasi nadadala sa <clears throat> sa kanilang uh, gusto, di ba? Kaya nga pag may wisdom, may knowledge, pangunawa tayo, ipapaunawa na sa atin ng Diyos na yung kalooban niya, yun ang, maka, yun ang makakabuti sa atin kapag sinunod natin. Kaya nga na nagkaroon tayo ng kaalaman, karunungan, pangunawaan mula sa Diyos, nakita natin na ang pinaka maglalagay sa atin sa pinakamabuti at maayos na sitwasyon ng buhay ay kung tayo ay susunod dun sa kalooban ng Diyos. <laughs> Di ba? Eh, minsan kasi, sa ano ka lang, sabi, eh, may, may gamot naman. So, makita mo, mas, mas malala pa ang taong may meron ng, uh, sabi ko nga, kung mangmang ang isang tao, maunawaan mo eh. Pero yung meron ng wisdom, alam niya na yung magiging epekto ng ginagawa niya ay tinutuloy niya pa rin, ay masubra pa sa sa mangmang, di ba? Katulad na, kung, kung alam mo na yung tao, may diferensya yung utak, di ba? Pinatulan mo pa, eh di mas sobra ka pa sa may diferensya sa utak. <laughs> <laughs> Yung minsan ang sa atin, no? Gamitin ang wisdom, gamitin ang kaalamang binigay ng Diyos. Kaya nga pinaunawa eh, alam mo na kung ano yung makakasama at makakabuti sa kalusugan mo, sa paglilingkod natin sa Diyos. Pero minsan, ang problema, kung ano yung gusto natin, yun pa rin ang gusto natin gawin. Tapos pag may nangyari na sa buhay natin, nagkakasakit na tayo, gumugulo buhay natin, oh, saka na, tapos isisisi natin sa Diyos. Sabi doon, kung mayroon kang karunungan, mayroon kang pakinabang. Yan. Meron ka ng karunungan, pero parang walang pakinabang sa buhay mo. <laughs> Tandaan mo, kahit ano-ano mang bagay na nasa sayo, pag hindi mo ginagamit yan, walang pakinabang yan. Kahit sabi mo pa, ang laki sanang maitutulong yan, malaki sana ang kapakinabangan ng ba- ang bagay na yan, pero kung hindi mo gagamitin, wala yang pakinabang. <laughs> Diba? Eh, pakinig tayo, pakinig tayo ng salita ng Diyos, hindi naman natin sinasabuhay. Diba? Lord, pray, pray ka ng pray sa Panginoon na pagalingin ka sa karamdaman, ipasaway ka naman. <laughs> Alam mo nang eh, hindi, hindi makabuti sa kalusugan mo, tuloy ka pa rin ng tuloy. Kasi nga, ang iniisip mo, meron kang maintenance, meron ka namang gamot. Diba? So, walang, walang pakinabang. Diba? Kasi para ano eh, nasasayang. Diba? Nasasayang. Ngunit ikay magdurusa kapag siya tinanggihan. Yan. <laughs> Diba? Eh, may wisdom na, may karunungan, may kaalaman na, may pangunawa ng binigay ang Diyos sa atin. Tapos di natin ginagamit, hindi naman natin sinusunod. O anong sabi dyan? You alone will suffer. Sabi doon. Ngunit ikay magdurusa kapag siya'y tinanggihan. Eh, nandun na eh, binigay na ng Diyos ang wisdom, knowledge sa atin. Binigyan, ka pa, binigyan pa tayo ng understanding, tapos di naman natin gagawinin, eh, gagamitin. O, ngayon, nagsasuffer tayo. <laughs> Diba? Pray tayo ng pray, Lord, pagalingin mo ako. Oh. Uh, Lord, Lord, um, i-guide mo ako, Lord. Pray ka ng pray na i-guide ka. Tapos pag i-guide naman tayo, yung, yung, yung ating pa rin gusto nating masunod. Di ba? Lord, iiwas mo kami sa mga kaguluhan sa buhay. Kaya nga may wisdom na binigay ang Diyos. Gami ang problema sa atin, gami, hindi natin ginagamit. <laughs> Di ba? Pasok pa rin, pasok pa rin tayo ay pasok sa gulo. Di ba? Kasi hindi natin ginagamit yung wisdom, yung knowledge, yung understanding na binigay ng Diyos. Kaya nga ibinigay yan eh, para gamitin. Pero pag hindi natin ito ginamit at tinanggihan, sabi doon, Magdurusa tayo kapag siya'y tinanggihan. At kapag wala na, di natin itong gagamitin, wala itong pakinabang sa buhay natin. Sabihin ko nga, kahit anong epektibo ng isang bagay, kapag hindi mo ginamit yan, walang pakinabang yan sa iyo at sa akin. Yeah? Kaya sa oras nito mga kapatid, yun lamang gusto ipaabot ng Diyos sa atin. At nawa ay tayo ay patuloy, no? Na huwag lang tayo puro panalangin. <laughs> Aksyon na naman natin, no? <laughs> Yung, yun ang kulang kasi kuminsan sa mga mananampalataya, puro tayo prayer ng prayer. Eh, binigay na nga ng Diyos yung solusyon sa problema natin. Di ba? Tapos pray pa rin tayo ng pray. Di ba? Buti na lang ang Diyos, hindi si Brother Ronald. Kung hindi, kung si Brother Ronald, matagal ka nang, uh, kung, di nga, kung, kung yung Diyos hindi katulad ng tatay mo, baka matagal ka nang binatukan. <laughs> At baka mamaya matagal ka nang binatukan ng Diyos, di ba? Kung ang Diyos katulad na ng tatay natin, baka mamaya matagal na tayong binatukan. Di ba? Alam, may meron ka ng martilyo yo, para ipukpok sa may sa pako. Ang ginamit mo pa, bato. <laughs> Eh, meron na ngang martilyo dyan sa harapan mo. Bato pa ang ginamit mo. So, minsan ganun mga kapatid, no? Gamitin natin, no? Huwag tayo puro prayer na lang ng prayer. Diba? Prayer tayo ng prayer, tapos hindi naman natin sinusunod. Hingi tayo ng uh, wisdom, gabayan tayo ng Diyos, pero tayo pa rin na nasusunod. Diba? No, yun lang mga kapatid, no? Gamitin natin yung wisdom na binigay ng Diyos. Yung knowledge and understanding, hindi yan uh, pang dekorasyon lang. Hindi lang yan para magpabida tayo na marami tayong alam sa Biblia. Hindi lang yan pabida na na alam mo yung ginagawa mo. Ayun ang problema, alam mong hindi makakabuti sa'yo, tuloy ka pa rin ng tuloy. Di ba? So, nasaan yung wisdom doon? Ha? So, yun lang mga kapatid, at nawa tayo ay gabayan ng Diyos sa lahat-lahat ng ating ginagawa. At uh, ang pinaka-the best, gamitin, no? Yung karunungan, yung kaalaman, at yung pangunawa na galing sa Panginoon. At para hindi ito mawala, patuloy tayong uh, magkaroon ng fear, no? Yung, pagsu- yung banal na pagkatakot sa Kanya. At ito yung mag-iiwas sa atin na tayo ay mapariwara, malayo sa Panginoon, o para ito yung maggagabay sa atin upang mailagay tayo sa isang maayos na sitwasyon ng ating buhay. So yun lamang mga kapatid, at nawa ang Diyos patuloy magpala sa bawat isa sa atin. God bless us all.